Di man yan mangyayari sa'yo kung di mo ko ninakawan! Papatay kita, Tanggol! Sira ulo ko pala eh!
Gusto mo ba talaga ako patayin, Tanggol?
<clears throat> Mukhang swerte ako ngayon ah. Ang dami nito. Tatabi ko na muna itong wallet ko. Tutulog na ako.
Tulog si Tanggol. Ano kaya mga tinatago niya dito? Ito.
Ay. Sarap ng tulog. Makabili nga ng pagkain. Kulang to ah. Si- siguro ko si David na naman may kagawa nito. Ikaw pa rin ako ng pera ko!
Oo, bakit?
Sira ulo ko pala eh!
Gusto mo ba talaga ako patayin, Tanggol?
Di man yan mangyayari sa'yo kung di mo ko ninakawan! Bibigyan lang kita ngayon. Sa susunod, papatayin na kita!
Hayop ka talaga, Tanggol. Di mo pa ako pinatay ngayon. Pwes, ngayon kita papatayin.
Papatay kita, Tanggol! Uy, si David yun ah!
Samot-sari man ang hamon ay walang inatrasan.